Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag kayong matakot, munting kawan, sapagkat ikinalulugod ng inyong Ama na ibigay sa inyo ang kaharian. Ipagbili ninyo ang inyong ari-arian at mamigay kayo sa mga dukha. Gumawa kayo ng mga lukbutang hindi naluluma at mag-impok ng kayamanan sa langit na hindi nakukulangan. Sapagkat dooy walang makakalapit na magnanakaw at walang makapaninirang tanga. Sapagkat kung saan naroon ang inyong kayamanan, ay naroon din naman ang inyong puso. Maging handa kayo at sindihan ang inyong mga ilawan. Tumulad kayo sa mga taong naghihintay sa pag-uwi ng kanilang Panginoon mula sa kasalan, para pagdating niya ay magbukas agad ang pinto. Mapalad ang mga alipin na abutang nagbabantay pagdating ng kanilang Panginoon. Sinasabi ko sa inyo, maghahanda siya, padudulugin sila sa hapag at maglilingkod sa kanila. Mapapalad sila kung maratnan niyang silang handa. Dumating man siya ng hating gabi o madaling araw siya dumating. Tandaan ninyo ito, kung alam lang ng puno ng sambahayan kung anong oras darating ang magnanakaw, hindi niya pababayaang pasukin ang kanyang bahay. Kayo may dapat humanda, sapagkat darating ang Anak ng Tao sa oras na hindi ninyo inaasahan. Itinanong ni Pedro, "Panginoon, sinasabi po ba ninyo ang talinghagang ito para sa amin o para sa lahat?" Tumugon ang Panginoon, "Sino nga ang tapat at matalinong alipin? Hindi ba siya ang pamama- pamamahalain ng kanyang Panginoon sa sambahayan nito upang magbigay sa ibang mga alipin ng kanilang pagkain sa karampatang panahon? Mapalad ang aliping iyon kapag dinatnan siyang gumagawa ng gayong pagbabalik ng kanyang Panginoon. Sinasabi ko sa inyo, Pamamahalain siya ng kanyang Panginoon sa lahat ng ari-arian nito. Ngunit kung sabihin sa sarili ng aliping iyon, matatagalan pa bago magbalik ang aking Panginoon, at simulan niyang bugbugin ang ibang aliping lalaki at babae, at kumain, uminom at maglasing. Darating ang Panginoon ng aliping yaon sa araw na hindi niya inaasahan at sa oras na hindi niya alam. Buong higpit na parurusahan siya ng Panginoon at isasama sa mga di tapat. At ang aliping nakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon, ngunit hindi naghanda, ni sumunod sa kalooban nito, ay tatanggap ng mabigat na parusa. Ngunit ang aliping hindi nakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon at gumawa ng mga bagay na nararapat niyang pagdusahan ay tatanggap ng magaang na parusa. Ang binigyan ng maraming bagay ay hahanapan ng maraming bagay, at ang pinagkatiwalaan ng maraming bagay ay pananagutin sa lalong maraming bagay. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay nasa ikalabing siyam na linggo sa karaniwang panahon. At sa linggong ito, na matingkad na naririnig natin sa ating mga pagbasa ang sinasabing maghanda tayo. Pag sinabing maghanda, no, kumbaga magkaroon tayo ng self-evaluation kung nasaan na nga ba tayo at ano na nga ba yung nararating natin pagdating sa atin pong mga responsibilidad. Misyon at responsibilidad. Di ba kung ikaw ay isang empleyado, nagkakaroon lagi ng uh, evaluation, yung performance evaluation. At doon ibabase kung ikaw ba ay mag-i-increase, kung magkano, depende sa uh, resulta, no, ng evaluation. Kung tayo ba ay ngayon, no, i-evaluate, papasa ba tayo o bibigyan ng, hihirit tayo ng, bigyan niyo pa ako ng uh, another chance. Paano ba tayo nagpe-perform sa atin po mga, mga responsibilidad? Sa tingin niyo po? Uy.
Wala, wala. Hindi interesado. Ay, interesado ka o hindi, pagdating ng araw, pag sabi dito, no, pag dumating ang Panginoon, may parusang naghihintay sa atin. Pwedeng mabigat, pwedeng magaang. Depende nga sa nakaatang sa atin na responsibilidad. Kaya nga sabi ang ginamit dito, bilang alipin. O, kung bilang alipin, meron tayong Panginoon, iniatang sa atin, inihabilin sa atin ang ilang mga gawain at responsibilidad, pero paano nga ba natin ginampanan ito? Bilang magulang, paano ka nagiging magulang? Kagalang-galang ba tayo? O nagiging pabayang magulang tayo? Marami sa atin, lalo na sa inyo, nung mga bata-bata pa, dasal kayo ng dasal, na sana yumaman, maging successful sa inyong mga karir. Pero nasaan na ba tayo pagdating sa pagharap natin? No? Pag humarap tayo sa Diyos, anong masasabi natin? O ano ang masasabi ng Panginoon sa atin? Tayo ba ay naging tapat at matalinong alipin? O naging mapang-abuso tayo sa kapangyarihang ibinigay sa atin? Gustong-gusto natin yung magkaroon tayo ng mga titles. Gustong-gusto natin yung tinatawag tayong Your Honor. Madali naman yon, Your Honor. Pero nagiging honorable ba talaga tayo? O sa title lang tayo merong honor? Kasi pag may honor, di ba, may paninindigan tayo sa kung ano ang tama, sa kung ano ang mabuti. Yung honorable, yan yung kahit walang nakakakita, ginagawa mo ng tama ang iyong gawain. Yung totoong tapat at mabuting alipin, kahit wala ang Panginoon, gagawin mo kung ano ang mabuti. Kagaya dito, no, hindi kagaya ng narinig nating kwento, nung inaakala niya ay hindi pa darating ang Panginoon, kaya sinimulan niyang abusuhin ang kanyang kapangyarihan, sinimulan niyang uh, apihin ang kapwa niya alipin. Pero sabi, humanda ka, isang araw darating ang Panginoon nang hindi mo alam. Iso-surprise audit ka. Sino ba mga na-audit na dito?
Di ba nakakataranta yung pag hindi ka handa? Pero hindi dapat sinasabi kung kailan ang audit para malaman talaga kung mayroong anomalya, kung mayroong pang-aabuso, o sadyang talagang naging mabuting uh, alipin tayo. At kung sakali po, no, na maganda rin ngayong linggong ito, kung sakali lang na medyo napupuno ka na, yung, di ba yung minsan yung pakiramdam mo, lagi ka na lang, lagi na lang ikaw ang inaasahan, ikaw ang magbibigay. Sana na makatulong ngayong linggong ito ang sinabi ni Kristo na ang binigyan ng maraming bagay, ahanapan ng maraming bagay. Ang pinagkatiwalaan ng maraming bagay ay pananagutin sa lalong maraming bagay. To whom much is given, much is expected. So, ano ba ang katayuan mo sa buhay? Sagana ka ba o wala? Sagana ka ba o okay lang? Diba? Kung sino ang may posisyon, siyempre, nag-e-expect tayo ng magandang resulta. Pero kung tayo, no, marami sa atin, ordinaryo, di ordinaryo lang din. Di naman tayo pinipilit, di naman tayo pinipresyo ng Panginoon. Kung ano ang kaya mong ibigay, eh di yun. Pero yun nga, no? Higit pa, parang kung pagninilay, higit pa ang pupwede mong ibigay sa naibibigay mo ngayon, sa naiaambag mo ngayon. Kaya huwag kang mapresyo, huwag kang ma, no, mag, magpa-depress na, na para bang lahat nasa, nasa iyo, dahil ikaw nga ang higit na biniyayaan ng Panginoon. Pero muli, no, balik tayo sa atin. Paano nga ba tayo nagpa-perform sa ating mga duties and responsibilities? Bilang magulang, sa mga anak mo, paano ka nagiging magulang? Bilang anak, paano ka nagiging anak? Bilang empleyado, bilang kawani ng gobyerno, paano tayo nagpa-perform? Bilang lingkod ng simbahan, paano natin ginagawa ang ating mga misyon? Tandaan natin muli, o pwedeng ngayon, o pwedeng mamayang gabi, o pwedeng bukas sa madaling araw, dumating ang Panginoon, kaya maging handa tayo lagi. Amen?